Mga kapatid, ano ang tanda na ang ating sinasakupang relihiyon ay totoo? Pag ang ating pastol ay kahalili ng mga apostoles, gaya kay Pedro. Sinabi sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata labing-anim, talatang labing-walo hanggang labing-siyam. At sinasabi ko rin sa iyo, ikaw ay Pedro, sa ibabaw ng batong ito ay tatayo ko ang aking iglesia. Hindi makapapanaig sa kanya ang tarangkahan ng Hades. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng paghahari ng langit. Anuman ang iyong tatalian sa lupa ay tatalian sa langit. Anumang ang iyong kalagan sa lupa ay kakalagan sa langit. Ang simbahan ay buhay pa rin hanggang